Ano ka ba naman, di ako madamo, di ka mawawalan, baby. Di magiging sa'yo para sa street. Na na na.
Mga kakulit, andito pa ang isang makulit. So, gagawin namin guys is magbablog kami. Ayan, ang aking kapatid, si isang Jhanna Makulit! <laughs> Yan guys, set up ko lang yung cam. Ay, sisipon ako guys. Set up ko lang tong camera natin sa magandang setup. Yun. Aray! Siniinano ko guys, wait lang. Ah! So, um, um, sumayaw kami ni Ali kanina. Tapos, eto. Yan, ayan yung guys. Sumayaw kami. Yan, eto. Ilalagay na ni Papa dyan. Ayan si Ali. Ali, pakita ka. Nagpakita na si Ali, ang aking kapatid. Ayan. Kiss ate, kiss. Mwah. So guys, nagpapa-cute siya. Pero, oh, ayan oh. Nahiya siya. Pero, pag walang vlog, di yan nahiya. Oh, ang likot niya guys, oh. Ayan. Hi! Hi ka, hi! Hi, guys! Oh, hi, hi, hi. Hello. Hello, guys! Andito po si Ali. Maliit! So, yun. Ayan, lalapit yung kapatid ko. Lalapit siya. Gusto, gusto niya lumapit. Eh. Oh, ayan. Ayan siya, guys. Sa susunod, marunong na mag-vlog ang Ali Pawpaw. Ah, ayan na, guys. Si Ali. I-edit ko ito mamaya. Baka, mm, siguro, mailalabas to, ano. Mm, ilalabas ko to, baka mamayang gabi. Aray! So, ayan. Ayan lang. Vlog lang kami. Naglalaro kami ng kapatid ko. Ah, ayan guys. So, ayan. Nagpapakulit siya guys. Nagpapakulit siya. Ah! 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 Ayan siya. Sorry na po. Ah. Ayan na. Hawak niya na. Ayan guys. Ayan. Vlog namin. Ba, ba. Marunong na siya mag-dress guys. Tsaka magwa one years old na yung kapatid ko.
Paano? Ang liit. <laughs> Seka, ay, seko. Oo. Wala, wala na siya guys. Yun na nagtatapos ang ating video. Bye-bye! Babalik pa nga ako ulit. Nandito na naman ako. At ang aking... At so for today's video ay babantayan ko ang aking kapatid! So, I will set up in camp and ano, hi ka, hi! Hi ka, hi! Hi guys! So, I will set up in uh, bye-bye! Ay, si Ali tinakpan ko. Sorry, sorry, sorry. Ah, uh, ito pala ang kamang tatakpan ko. Bye-bye! Yo, nandito na naman ako at ang aking kapatid. Ayan. Tapos yung kids ko dyan. At, ayan. Yan kami. Nantay ko siya and uh, take lang kami ng picture. Ito, nagpalit na ako ng damit. And lalagay na natin siya. So, gagawin natin tinuro ni Mama. Kukuha na ako ng mga ingredient na kailangan. So, sa set up natin yung camera. Ayan, okay na. Kailangan na. Hindi kita yung set. Ayan, okay na. Yun guys, sorry guys, kumuha na pala kami baso. Medyo matagal kasi may nagplano ng ulan. Kung ano daw kasi. <coughs> Yung pito kasi nun guys, maliit yung parang mahaba ng payat. Kasi iba yung compressor namin kaya hindi siya mahanginan. Tanggal na natin itong charger. Ay! Wait lang guys. Ito na guys. So, yan.
Ikaw nakausap mo dyan.
Nag-vlog ako. Yan. Ito. At natin.
Isang smoother lang.
Bakit nilulugin?
Hmm, ano, madudurog mo.
Ikaw na magdurog, ako na sa kalamansi. <clears throat> Ilang kalamansi isa?
Mm.
Andun may kutsilyo dun eh.
Ito na. Asim. Ah, asim guys. Ayan guys. Kunin lang natin yung katas. Kasi nakabalot pa yung ano niya. Kinamay ko na guys. Para malinis yung mga kamay ko. <clears throat> Malinis kamay ko guys ah. Naghugas ako kanina. So, next naman tayo. Yan. Second batch. Ayan na. Isang tisilang ko lang guys. Ayan na. Okay na. Tikman natin to guys. Tikman natin. Mm. Ah, asim.
So, kaya po mahina boses ko. Kasi po tulog po ang aking kapatid. Ito, dudurugin natin. Snow Bear. Bakit kaya nag- bakit kaya Snow Bear kasi pangalan niya? Alam ko kung bakit. Di ba may snow? May bear. Snow Bear. <laughs> So, yan guys. Open it na natin. Isang snow bear lang daw guys, sabi ng mama. Yan. Ito. Lakas ito.